Lumabas kami kasi kailangan talaga namin lumabas. Kailangan naming makita yung situation. Uh, dahil walang kuryente ngayon dito, so nag-advise na yung Meralco na aayusin nila ASAP yung kuryente. Pero syempre, hindi natin aasahan na ganun kabilis yun. So yan, nakikita niyo yung paligid. Ang dami mga puno na nagbagsakan. Mga... So yung mismong bagyo kasi ay tumama rin dito sa amin sa Bulacan. Kaya ayan, ganito yung sitwasyon sa amin ngayon. Ang daming mga puno nagbagsakan.
Kailangan din namin silipin yun doon sa kabilang bahay yung pinapagawa dahil um, sa kabayanan yun. So sa kabayanan kasi ay bumabaha. So titingnan namin kung inabot ba ng baha yung bahay. Dito kasi sa lugar ng namin, sa mother ko ay medyo mataas yung lugar kaya hindi kami binabaha. Kahit nung Ondoy hindi kami binaha dito. Pero yung kabayanan talaga, lubog. So bibili kami ng gasolina at ng gas para doon sa lampara and then yung gasolina para doon sa magkaroon kami ng generator. Guys, ayan.
Hmm?
Hindi kami makadaan kasi totally sarado na itong daan dahil baha na. Baha na, ito na, malapit na kami sa kabayanan. Ayan, hindi makadaan yung mga truck. Baha na yung lugar. Bumabaling na yung mga sasakyan. Ayan guys, kaya pala naipon tong mga truck na to. Kasi hindi makadaan, baha hanggang tuhod.
Pa, isa pa.
Ayan, na-wash out yung buhangin guys. Wow! Baha sa loob. Why?
Swimming pool tayo, guys.
Swimming pool attached. Guys, swimming pool. Ang lakas. Sa sobrang lakas ng ulan to. Nanggaling dito sa bintana natin na ito. Lakas ng ulan talaga. Pasok na pasok.
Ah, ito mahirap po.
Oh no. Apaw na apaw na yung sapa. Papasok yung tubig dito sa loob. Dala nang wala pa tayong bintana.